Init. Hi, me! Welcome sa ating unboxing serye. Ayan. Unbox muna tayo for today's video. Kasi matatabunan na naman tayo ng mga parcel. Diba malayo pa Pasko pero marami na tayong bubuksang gift. Gift from self. Okay. Hmm. O, diba? Ang in-order ko ay ang dreepor na lutuan. Kasi madalas nagluluto kami dito sa gabi. Eh, natatakot ako baka bigla kayo maubusan ng gas. Iba na may backup tayo, mga mi. Iba na talaga. Baka kasi mahilaw yung kanin, yung ulam. So, order ka pa ng gas, this oras ng gabi, of course, sarado na sila. Kinabukasan pa yun. So, yun. Kaya order ko nito dreepor na multi-cooker. Ayan. I bet. Ang ganda niya. So, ayan. Pwede niyo din itong gawing rice cooker. Ayan. Itong kanyang outlet. Ayan, nabubunot-bunot. Parang sa rice cooker lang. Tapos, ang cute oh. Kasya mukha ko. O, diba? Tapos malalim pa siya. Oh. Malalim pa siya. Pwedeng tatlong tao dito pag nagsaing ka tsaka nag-ulam. Ayan. Ang kinis niya. Flawless. Tapos, ang kanyang takip ay transparent, syempre. Para makikita mo kung luto na ba yung ulam or yung kanin mo. Tapos, meron siyang maliit na singawan dyan para hindi umapaw. O, diba? Ang bongga. Tapos, of course, pag lilinisin mo na, eh, huhugasan mo lang yan. And then, yun. Ganun lang kasimple. Ang cute ha. O siya mga mami, kung bet nyo din ito, andyan na yung link sa Yellow Basket or dyan sa comment. Get yours now!